Mga ka-LiHO, may good news na naman tayo galing Taiwan. Humanda na sa dagdag sahod. Simula Enero 1, 2026, tataas na ang ating minimum wage dito sa Taiwan. Ang dating NTD 28,800 monthly, magiging NTD 29,500. At ang hourly rate, mula NTD 183, magiging NTD 196. Ito ay 3.18% increase. At alam niyo ba, ika-10 taon na itong ginagawa ng Taiwan. Patunay lang na talagang inaalagaan nila tayo dito. Mahigit 2.47 milyong manggagawa ang makikinabang. Kasama na tayo, mga OFW. At syempre, tuwang-tuwa rin ang ating Department of Migrant Workers. Tinawag mismo ni Secretary Hans Leo J. Cacdac na victory ito para sa ating lahat, lalo na sa mga OFW.
More than 150,000 OFWs work in different industries in Taiwan. And we heartfully, heartfully honor you, not just today, but every single day sa pang-araw-araw pong galaw at serbisyo namin inihahandog sa inyo dito sa Department of Migrant Workers sa Pilipinas, sa buong mundo.
Nagpasalamat din siya sa gobyerno ng Taiwan sa kanilang pagpupursige. Ang ibig sabihin nito, mas makakatulong tayo sa ating pamilya sa Pilipinas. Mas gagaan ang buhay sa gitna ng pagtaas ng presyo. Mas malaking suporta, mas magandang kinabukasan. Kaya bakit 3.18%? Paliwanag ni Labor Minister Hung Sun-han, pinag-aralan daw nilang mabuti ang inflation, GDP growth at iba pang ekonomiya. Ngayon, hintayin lang natin ang approval ng Executive Yuan. Pero tuloy na yan. Kaya mga ka-LiHO, excited na ba kayo? I-like ang video na 'to at i-share sa lahat ng kaibigan mong OFW. Sa comments, sabihin mo, ano ang plano mo sa dagdag sahod mo sa 2026? Salamat sa panonood. Always updated ka sa LiHO TV.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.